Dinagsa ng ating mga kababayan na naghahanap ng trabaho ang ikinasang job fair ng Department of Migrant Workers. Samantala, lumagda naman ang kagawaran at Tarlac L G U sa isang kasunduan na magsusulong sa mga programa at serbisyo para sa mga O F W sa probinsya. Si Bien Manalo sa detalye, live. Bien?
Rise and Shine, Joshua, aarangkada ngayong araw ang ikalawa at huling araw ng O F W Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan ng Department of Migrant Workers o D M W dito sa Bulwagang Kanlahi, Diwa ng Tarlac sa Tarlac City. Ito ay bahagi pa rin ng pagpapaigting ng mga programa ng ahensya na kumakalinga sa mga tinaguriang makabagong bayani sa makabagong panahon, ang ating mga overseas Filipino worker. Umabot sa mahigit anim na raang aplikante ang dumagsa kahapon sa ikinasang job fair ng D M W sa unang araw ng O F W Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan. Ayon sa D M W, mahigit dalawampung ahensya ang lumahok sa caravan. Alok ang halos anim na libong trabaho abroad. Hatid din ng ahensya ang pre-employment and anti-illegal recruitment orientation seminar, welfare and legal assistance at iba pang reintegration programs. Namigay ng livelihood and cash assistance sa mga distressed O F W sa Region three. Highlight ng programa ang paglagda ng Convergence Agreement sa pagitan ng D M W at Provincial Government ng Tarlac na magsusulong sa mga programa at serbisyo para sa mga O F W sa probinsya. Nagkaroon din ng Bagong Pilipinas Town Hall Meeting kung saan binigyang diin ang kahalagahan ng bilateral cooperation at multilateral engagements sa pagsugpo ng illegal recruitment at human trafficking sa bansa.
Itong illegal recruitment ay dapat na ho matapos. We're doing everything possible para po labanan ito.
Samantala, makabibili naman ng iba't ibang produkto sa Kadiwa Store sa Caravan. Joshua, ngayong araw sa pagpapatuloy ng O F W Serbisyo Caravan ay bukod sa job fair, magsasagawa rin ng seminar ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad na lamang ng Financial Literacy Seminar at a seminar hinggil naman sa anti-illegal recruitment at human trafficking. Samantala, Joshua, update naman tayo sa lagay ng panahon dito. Sa ngayon ay nakararanas ng makulimlim na panahon at may pabugso-bugsong pag-ulan dito sa Tarlac. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, Bien Manalo.